Hello mga beshi, for today's mini vlog, magka-car wash tayo dahil umulan ngayong araw na to. So, carwasan natin yung car ni panganay ko, tsaka yung motor ni bunso ko. So, ayan mga beshi, malilibre tayo sa tubig. Kaya, pag umuulan mga beshi, talagang nagka-car wash ako kasi sayang din yung tubig ng ulan. So, ayan, unahin natin ang car ni panganay dahil sinisipag ako ngayon, so ako na ang magkakarwas. Karwas. Nakapaa-paa lang ako, tapos yung video ko nasa loob ng bahay sa table namin, kaya wala akong videographer ngayon, so ako na lang ang kumukuha ng sarili kong video. Nilagay ko dito sa dining namin sa may bintana. So, ayan mga beshi. Mas maganda sana kung may videographer ako, kaya lang wala. Tulog kasi si panganay, so eto na lang ang gagamitin ko. May camera stand naman ako. So, ayan, nakapaa-paa ako mga beshi. Madali lang naman magkarwas. Gustong-gusto ko yung nagkakarwas mga beshi kasi alam niyo na, nung nasa Hong Kong ako, gawain ko rin dyan nung sa Hong Kong. So, okay na sa akin yun. Kaya natuto akong magkarwas mga beshi nung nagtrabaho ako sa Hong Kong. Tsaka hindi naman mahirap gawin ang pagkakarwas. Parang ano lang, exercise lang natin mga beshi. Kaysa ipakarwas pa natin sa bayan, magbabayad tayo doon para makatipid-tipid tayo ng pambayad at makatipid tayo ng tubig. So, ayan. Punas-punas lang, sabon-sabon lang. Tapos, yung pag-dry, konting dry lang siya pag ano, matapos natin. So, unahin natin itong car ni panganay ko. Hindi naman marumi mga beshi, kaya lang nasasayangan ako sa tubig ulan. So, kinarwasan ko uli siya. So, ayan. Carwash muna tayo. Tignan niyo mga beshi, super lakas ng ulan. Bigla na talaga lumakas ang ulan. Super lakas talaga, talagang humahangin pa. Yung ulan pumapasok dito sa aming balkonahe. So, ayan mga beshi, yung kalan na ginagamit ko sa pagluluto sa aming garden, nakalimutan ko takpan kasi biglaan yung pag-ulan niya. So, hindi ko na natakpan yung kalan. Bili pa naman ni Bunso sa akin ng ulan.
Pero matibay naman yung mga beshi kasi semento yung pagkagawa ng car wash. So, ayan, yung sa gate namin, puno na naman ng tubig siguro kasi hindi siya covered nung pinasemento namin, ng pagkasemento na kaya natatambak yung tubig doon. So, puno na rin yung timba ko kaya mag-car wash na tayo, mga beshi. So, uunahin natin itong car ni panganay ko. Then, pagkatapos yung motor ni Bunso ko. So, sabon-sabon lang na natin siya. Madali lang naman itong car wash kasi malinis naman siya dati. Ayan, tapos ko nang masabunan. Babanlawan na natin. So, magbanlaw na tayo, mga beshi. Habang marami pang tubig na bumubuhos. Para hindi na tayo kukuha dun sa gripo. Yan, malinis na siya. So, isusunod natin ika-car wash yung hugasan yung minamahal namin kasi nung nabubuhay pa siya talagang mahal na mahal niya yan, mga yan. Yung motor niya, tsaka yung aso niya. Aso niyang Labrador. So, ayan, patapos na ako dito sa aming car ni panganay. So, i-video ko lang kung gaano siya kalinis. At eto yung motor ni Bunso ko. Purple siya. Ang ganda ng kulay, mga beshi. So, lilinisan natin siya kasi maalikabok. Hindi ko alam kung kailan yung last na car washan to. Last week yata. So, ika-car wash natin ulit siya. Although, pinupunasan naman ni panganay ko pag ginagamit niyang dito paghatid-hatid sa may kalsada. So, ayan.
Ika-car wash na natin. Madali lang naman itong linisan, mga beshi, kasi maliit lang naman na motor to. Yung parang Mio. Hindi ko alam kung anong pangalan ditong motor na to, mga beshi. Pero yung usong motor ngayon. So, ayan. Sasabunan din natin siya para malinis at makintab. Kasi nung nabubuhay pa si Bunso ko, talagang alagang-alaga etong motor niya. Talagang nag-save siya ng time para linisan eto. Sinasabunan niya talaga ng maigi, linilinisan niya kahit sa kasulok-sulukan ng kanyang gulong, talagang linilinisan niyang mabuti. So, yan. Kung gaano niya alagaan noon, ganun din ang pag-aalaga namin ngayon kahit wala na siya, talagang inaalagaan namin yan, mga beshi. Pang service-service lang namin dito sa baryo tong motor na to, mga beshi. Yan. Sana masaya si Bunso na nakikita niya akong linilinisan ko ang kanyang motor, mga beshi. Nakakalungkot dahil hindi na niya masakayan to. Pero alam kong masaya siya dahil alam niyang inaalagaan namin ang kanyang minamahal na gamit. At especially yung Labrador na dog niya. Talagang mahal na mahal na namin yung Labrador dog niya. So, ayan, punas-punas tayo, sabon-sabon. Tapos babanlawan natin hanggang may tubig pa sa naulan, nasasalok natin sa ulan. So, ayan, pati gulong sabunan natin para malinis. Ayan, banlaw na siya, mga bestie. Ang sarap sa pakiramdam pag nalilinisan ko yung mga gamit ng mga anak ko, mga beshi. Wala naman akong masyado kasing ginagawa dito sa bahay. So, gusto ko namang linisan yung mga gamit nila pag may oras ako. So, malapit nang matapos, mga beshi, banlaw-banlaw. Tanggalin natin yung sabon niya para malinis, totally malinis na. Tapos, mamayang gabi, tatakpan ko siya ng towel para, kasi yung mga pusa, umuupo sila dyan. Tapos, ini-scratch nila yung upuan. Kaya, Ang mahal pa naman ng pagpapalit ng upuan pag sinisira ng mga pusa. So, ayan, punas-punas na. Nakapaa-paa lang ako, mga beshi, kasi sementado naman itong paligid namin. So, wala namang bato-bato or matutulis na bagay. Kaya okay lang na magpaa-paa ako. So, ayan na, malinis na siya. Parang bago uli. So, ayan. So, ayan, malilinis na sila. Yung dalawang motor, mga beshi, motor ng kapatid ko tsaka motor ng pamangkin ko. So, yung ano lang na ang kinarwasan ko, yung car ni panganay at saka motor ni Bunso. So, tapos na ang aking pagkakarwas, malinis na sila. Maganda na namang sasakyan. O, tingnan nyo, mga beshi, o, ang daming tubig sa may gate namin.